Hello guys! For today's video ay nandito kami ngayon sa Ria's Restaurant. Nasa baba yung logo niya. Tingnan nyo. So dito kami pumunta dahil dito kami kakain. Dahil Teacher's Day, so lahat kami na mga teachers ay nandito. Ito yung place na pinili namin para dito kami kumain at magsalo-salo. Eat all you can po ito. So, nandito na tayo sa loob. Ayan, nakikita natin ang mga kasamahan namin nasa loob na nihahanda ang bawat table. Ayan. So, yung iba ay inaantay pa namin dahil on the way pa lang sila. Dahil sa okay na ang lahat, tara na at kainan na. Okay, dahil malapit-lapit kami dito sa pwesto ng kainan, so kami ang nauna, the team grade three. So ang iba, ayan, na malapit-lapit ay hindi nakapila na. So tara na at kainan na, tikman na natin lahat ang kanilang mga iba't ibang uring pagkain. Let's go guys! So dito natin matitikman ang iba't ibang lasa ng pagkain nila. Ang sasarap. Yummy guys. So kain to sawa po tayo dito. So thank you po P K two West Elementary School family. And happy Teacher's Day po sa lahat ng mga guro at sa lahat ng mga kaguruan sa buong mundo. Dahil tapos na akong kumain, tara at gumala tayo. Tingnan natin ang kanilang mga pagkain. Ayan. Ito dito yung dessert area. Ayan, may halo-halo. Yung mga matatamis na mga dessert. Ayan. Guys, hello.
Hi! Happy Teacher's Day to all of us!
Oh, <laughs> ang cute ni Mare. <laughs> Hello, sir. Happy Teacher's Day.
Yes, welcome to Ria's. Actually, ito lang yung na-prepare namin for today's video. So as you can see, meron kaming desserts dito. So we cater Filipino desserts. So meron tayong halo-halo dito. So these are the best ingredients po namin. So meron po kami dito mga gulaman, tapos mga beans para sa mga may arthritis. Tapos banana, at saka kamote. And we have also mga sweets like, let's try our Korean foods. We have um kimchi. Here's our kimchi. And we also have sushis. So we cater like um This one, the orange one, the black one, and the sesame seeds.
Guys, may bisita kami. Ayan, si Julia Montes yan. So, iniwan niya muna si Coco Martin sa bahay nila. So, siya lang muna yung pumunta. Shout out ako dito kay Julia Montes. Gandang-ganda talaga ako sa face niya. Yung tingin ko talaga sa kanya ay parang si Julia Montes talaga. Shout out, Ma'am Vanja. Happy Teacher's Day. Thank you.